Limampu't dalawang mga tao ang nagpabautismo matapos maging bahagi sa dalawang linggong pangangaral sa South Occidental Mindoro two District sa Magsaysay, Occidental Mindoro bilang kabahagi sa isinasagawang Harvest twenty twenty-five sa buong mundo. Naging daan ang gawaing ito upang magbigay ng mas malalim na pangunawa sa layunin ng Diyos sa bawat isa. Si Crisel Cadiao para sa Balitang May Pag-asa.
Sa biyaya ng Diyos, limampu't dalawang individual ang tumanggap sa Panginoong Hesus sa pamamagitan ng banal na bautismo matapos ang dalawang linggong pangangaral dito sa distrito ng South Occidental Mindoro two.
Lubos ang pasasalamat at kagalakan ng naramdaman ng distrito ng South Occidental Mindoro two sa pangunguna ni Pastor Jesse Mel Cesar matapos ang matagumpay na dalawang linggong pangangaral na nagbunga ng limampu't dalawang mga bagong mananampalataya.
Purihin ang ating Panginoon sapagkat sa dalawa pong linggong ating pong isinagawang pangangaral sa iglesia po ng Inglesville na ang ating pong guest speaker ay si Pastor Gagarin, at ang inyong lingkod bilang si Pastor, Pastor Cesar ay nagtalakay din po ng pang pamilya, at ang mga kapatiran na mga bagong nagtanggap sa ating Panginoon ay napakasaya, makilala nila ang ating Panginoon. Kaya ngayon ay mayroon pong fifty-two na mga kaluluwa at natunghayan nito ng buong kapatiran ng distrito ng Sumto ang kanila pong pagtanggap, at kami po'y napakasaya na mayroon naman pong may dagdag na mga kaluluwa na may handa sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Hesus.
Ang gawaing ito ay bahagi ng programa ng Care Group Harvest na naglalayong madala sa paanan ng Diyos ang mga dumalo sa gabi-gabing pangangaral at pakikisangkot ng bawat miyembro ng Care Group. Naging tagapagsalita sa nasabing pangangaral si Pastor Randy Gagarin, Ministerial Secretary ng Mindoro Island Mission, at gayon din si Pastor Jesse Mel Cesar na nagbahagi ng pag-asa at pag-ibig mula sa Panginoon.
Tayo po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos sapagkat uh, kanyang uh, pinanagumpay ang ating pong uh, gawain dito po sa distritong ito. Sana po ang mga gawain ito ay uh, magpatuloy hanggang sa dumating ang ating tagapagligtas at tayo pong lahat ay kanyang uh, dalhin doon sa langit na bayan.
Naging daan ang gawaing ito upang magbigay ng malalim na pag-unawa sa layunin ng Diyos na magkaroon ng kaligtasan ang bawat isa. Naging pagpapala naman ito at nagsilbing bagong simula sa mga tumanggap sa Panginoon sa pamamagitan ng bautismo. Ipinakita naman ng mga kapatiran ng S O M two District ang suporta para sa mga bagong kapatid sa pananampalataya. Ang lahat ng ito ay naisakatuparan sa patnubay at biyaya ng Diyos na nagpakita ng kanyang walang hanggang pagmamahal para sa kanyang mga anak.
Nadesisyonan ko po na masaya sa pagtanggap po dito sa Seventh-day Adventist.
Ngayon po ay nagpapasalamat na bago bang aking buhay, aking pagtitiwala sa Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa lahat.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, Crisel Cadiao nag-uulat para sa Hope Today N P C News.